Giemar! Bumalik tayo dito sa <laughs> bundok, Giemar. Kasi magpa-istila ako ng tubig na gripo. Good morning sa lahat. Good morning sa tanan. Good morning, mayong buntag, mga kabisayaan. Ano. Yan, Kajimar. Nagpalagay ko ng gripo dito. Yan, sa lababo. Kaya makalat pa yung ano namin, no? Kasi wala pang tubig, wala pang ano, Kajimar. Pa kaming tubig. Kaya makalat. Kalat pa. Yan, Kajimar. Pati dito sa banyo, Kajimar. Tsaka na lang yung shower. Basta mayroong gripo. Okay na. Ayan. Kaya ako may drum. Kasi nung wala pa akong gripo, wala pa ang istila. Ito, nag-stock ako ng tubig pag nandito ako. Ito yung drum. Yan, Kajimar. Ito yung banyo. Ito po yung banyo. Ito yung CR, Kajimar. Ito yung, yan. Lagyan ko ng bidi. Yan, bidi yan. Tsaka yan. Tapos, hindi po yung di-flush yung inodoro namin. Ganyan lang siya. Tapos, lalagyan ko siya ng drum na maliit dyan para pambuhos. Yan. Tapos na ng gripo. Yan, Kajiman. Yan yung banyo namin na may exhaust. Yan, Kajiman. Ito yung gripo sa labas. Yan. May kulang pa kasi eh. Kaya bumili pa ng elbow. Ito. Yan, Kajiman. Yung isa.
Yan. Yan sa CR. Sa CR. Maglalagay pa dito sa... Ay, ito na pala yung sa CR. Oh, ayan. Ito, CR. Ito yung sa banyo. Yan, sa banyo. CR, nasa ilalim. Pala, dapat pala dito. Para hindi na itibag na yun. Mabuang. Tapos, yun yung sa lababo. Ayan, ka Giemar. Tapos yan, Kajiman, yung agusan ng galing sa banyo at ano, Kajiman, lababo. Huhukayin pa yung dito banda, Kajiman. Kasi parang paangat siya eh. Gusto ko ihahana yung tubig para dire-diretso na i-stack sa tubo yung tubig, hindi na dire-diretso. Kasi medyo nakaangat yung konti yung itong pabisi. Yan yung tuluan ng tubig. Kaya medyo ano. Yan, Kajima, may bayabas pa kami dito. Mukhang yung ano ng bayabas dito mukhang malalaki. Tingnan mo, oh. May bayabas pa. Yan, yung malunggay. Kaya tatapusin namin ngayon kasi hindi naman ngayon masyadong mahangin, Kajiman. Tatapusin na namin yan. Sisigaan na namin yung iba dyan. Tapos yung mga kahoy na pwedeng ipanggatong, ibubukod ko para ano, Kajiman. Yan. Natakpan yung isang malunggay dito. Naku, puso ka talaga.
Mi, panoorin ko kaya video mo mamaya.
Kababat doon. Ayan, Kajiman, mag-umpisa na. Okay, para matapos na yan.
Oh, bay, dalawa. Dalawa ang ginabuhat ko. Kay aron ma.
Mali pala yun, no?
Saan?
Dapat pala hinanay mo na din doon para hindi ka na nagtitibag.
Alin?
Yung dyan sa banyo. Ah, sa CR.
Ay, dito.
Hindi yan oh, yung nasa baba oh, yan oh. Kung inanay mo yan, sinunod mo yung sa'yo yung...
Dito.
Oo. Hindi.
Ito ano ko sa baba.
Ito, dapat dito na oh, sa taas.
Di nga nakalikit ko ito. Oh, ano, yung doon, oh, ilalim.
Kaya nga, dapat doon na.
Nasa ilalim mo nakaabala na yan.
Ha?
Yung sa ilalim mo nakaabala. Di wala problema. Pag may semento, takpan yan. Tabunan natin ito semento, pati ang tubig sa labas. Ipibisi natin yan.
Tapos minsan may ikot ka doon sa harapan niya.
Para Tingnan niyo ang pagkabit ng... Oh, wala na, kere. Hurot. Ah, hurot. Sabi ni Bubit nagkanda, hurot na, kere. Makasulti siguro si Bubit, ah. Hurot naman. <laughs> Makasulti na naman si Bubit na hurot.
Ray! Ray! Pururut!
Hurot. Alam mo na, wala nang ano, Teflon. Mga sarado pala, kere.
Doon.
Bye.
Kita mo doon para ano. Yung bide, yung ano yan, no? Yung bide, yung...
Ang gripo dyan sa banyo saan? Ito, itong sumgilang. Ito.
Oo.
Dito.
Dugtungan mo yan ng ano? Yung bakal ba?
Wala ka man ilbo. Ito na, kahit ito na lang.
Dagdag ko nga ngayon.
Malagay ka ng couplings.
Kuple, kabit yun. Kay ganito lang yan, oh.
Hindi, wala. Hindi na naman magamit yun.
Tingnan mo.
Namo na lang sa ano na lang.
Ito ba? Oh.
Okay.
Paano may lagay yun? Kaya nga ito,
Kasi masyado kasing dikit sa pader eh. Paano pag naglalaba, mag-ano.
ayan, yan na, oh, lalayo, malayo yan. Ganyan.
Di kaya mabali yan, no?
Iksiyan ko pa yan kung gusto mo hanggang dyan na, oh.
Eh, wait, wait, wait. Yung mga ganyan. Kasi parang nga yung ano. Yeah, hindi, dito, tapat mo lang dito yan, oh, dito. Mm. Oh, yan, pwede na, ganyan. Oh, dito, saan ba yung ano niyan? Oh, yan. Pwede na rin, sayang kasi yung tubo na pinutol mo eh. Oh, yan, ganyan na.
Di, sobra lang yan, labis lang yan.
Ah, labis lang yan. Sige, okay na yan.
<laughs> Ah, ganyan lang, oh.
Oo, sige, okay na yan. Ay,
Ano? Sure na yan. Ilalim. Di pala ito may boundary sa ilalim.
Ito ah.
Huwag na itong ano.
Alin ba?
Ganyan lang siya, oh.
Alin?
Hindi pa natin maputol sa ilalim.
Oh.
Huwag na ito. Ganyan lang siya, oh.
Ay, hayaan mo lang siyang naglawit-lawit din dyan. Eh, nandyan na eh. Oh. Andito yung ano, ay, yung sabitan ng bidik. Malit pa nga ako dyan, no eh.
Bakit?
Dapat pala may gripo eh.
Kaya, ayan nga siya, sabi ko sa iyo, may gripo kayo.
Eh,
Siyempre, kung mahugas ka ng kamay mo.
oh, hindi eh, yung maguga.
Ay, sa bagay, ang bidi, may tubig naman ito. Pwede ka rin magsahod ng gripo tubig yan.
Hindi, yung ano, yung pambuhos ba?
Kaya nga, dito ka nakuha ng pambuhos pag medyo ano.
Na, alam mo ba kung magkano na lang yung natira ko? 500 na lang.
Ah, pag bumili,
Oh. Sa 10,000 na pinadala ni Bobet, plus yung kakartas pa sa GCash, 150.
masabi si Bubit, ah, kurot.
Oh. Urot talaga. Kaya nga sinib ko na kaagad yung para sa iyo eh.
Ah, mamaya sa akin, kuhanin ko na kay bibili akong ano, mamaya. Ah, sabitan. Isa-isa.
Nababangga sa kus. Kulang ang tiplon. Masyado mahaba pa nito dito, walang stopper. Luwag siya. Samantala, bago lang ito niya. Ganito lang ang paglagay ng medyo luwag siya. Dapat kapalan ang tiplon para sumikip siya. Yun. <laughs> Kulang lang.
Kulang yung PVC. Paano kasi install-install kayong ano, kulang pala. Eh kung gusto mo bumili doon sa taas.
Marami doon sa taas.
Ha?
Marami doon.
Bibili ka pa?
Oo.
O, tapusin mo muna yan. Para matuyo agad.
Bigyan mo lang ako ng, bigyan mo lang pang bili ng gasolina. Eh,
No, eh, kasi isisend ko talaga kay Bubit yan. O ano ipambayad ko doon sa maglilinis dito?
direkta na ito dito, oh.
O sige, ano mo muna yan.
Para yan, direkta na yan.
Kasama mo muna yan.
Ganyan na, oh.
O, yan.
Para wala nang matagal ng usapan. Bago idikit sila dyan. Oh, diba?
Doon.
Wala.
Doon, umakyat ka muna. Ayan, kay Giemar, dyan na lang tayo magtapos. Tatapos na, papunta na doon para mag-connection. At maya-maya, mayroon na kaming tubig. Ayan. Ayan, kay Giemar. Yung ano, yung alambre ba, kunin mo.
Alambre?
Aya.
Ay, swakto lang siguro. Suwabing-suwabing maray.
Sino mo yan? Tinubuan na ng damo yung likod ng bahay niyo. Hindi ba lang niyo nilinisan?
Bunga.
Sos.
Ang damo dapat para lang sa kabayo.
<laughs> Yan, Kajimar.
Ka Giemar, tapos na! Para mamaya magkaroon na kami ng tubig. Magka ano na kami ng tubig. Ka Giemar. Para malinis ko na yung mga ano, hugasan. Daming hugasan kagabi pa. Yan, Ka Giemar, ayan oh, may gripo na. Ayos na yung gripo. Ayan, Ka Giemar. Jimar. Oh, yan. Panghugas ng puwit. Yan. Tayo, Ka Giemar. Tapos na. Nag-install ng gripo. Salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-like and share, comment, <laughs> subscribe sa notification. Pakipindot na lang po ang bell. Bye-bye!